Good morning, Royal Clan! What's up, what's up, mga Mawinian? This is the Princess of the Universe, Maui Sensei. Welcome sa ating bagong channel, The Hierophant YouTube. Okay, I might rename this channel, mga ate at kuya nga pala, no? Baka gawin kong Princess Maui two point oh para madaling hanapin. Total sanay na kayo sa main channel natin so far na Princess Maui. And now, since hindi ko to na-discuss sa ating live earlier, dito natin pag-usapan sa Hierophant or dito sa bago nating backup channel. Uso ang gurguran, so dapat natin gawing active itong channel na to. No? If ever ma-take down man po yung ating mga main channels, at least meron tayong reserba. Matindi kasi ngayon eh, pag nagsalita ka laban sa mga powerful, eh, gugurgurin ka, literal and figurative. Literal, putol, bangbangin ka talaga or masaksak ka somewhere, di ba? Afraid! Or figurative, gugurgurin ang iyong mga social media accounts kasi nga, dyan pwedeng ma-upload ang polvoron video. <laughs> O itong social media ang nagagamit para mabatikos. Ayaw kasi nila na kinikriticize sila. Itong gobyerno to bal-, balat sibuyas and monster, di ba? Demonyo, halimaw. Hindi pwedeng batikusin. They who shall not be named. Demonyo indeed, no? Hindi pwedeng pangalanan, hindi pwedeng mabanggit. Daig pa ang mga Panginoon dito sa lupa, ang mga yawa. Anyway, m-, may nag, may nag-inform sa akin na active na ulit si Taning sa social media. Di ba hindi naman niya nagpo-post malimit? Paminsan-minsan lang eh. Ayaw na nga niya mag-vlog, di ba? Mayaman na daw yan, sabi ni Miss Sass, eh, extremely wealthy, hindi na niya kailangan ng vlogging-vlogging. But take note ha, sinabi ni Miss Sass, kumikita yan ng two hundred fifty thousand pesos per vlog. Dahil daw sa mga pakulay ninyong mga O F Ws, kailan ko ma-, kailan ko mararating yung success na yan? Ito nga na tungaw ang ating, ito nga eh, itong maliit nating channel, ilan tayo? three thousand lang tayo dito. Si Taning po kasi, he has two million followers on Facebook. Sabi ni Sass, kaya niya alam na two hundred fifty thousand inaabot ang, ang income ni Taning. Isang live lang ha. Dahil sa mga pa-stars, stars nyong yan. Pakulay ba? Sa tips, ganun. Stars kasi yan sa Facebook. Hindi ko nga po iniintindi ang Facebook kasi alam ko hindi ako kikita dyan. Lagi ako masususpend. Eh si Taning, malakas yan sa Facebook, di ba? Kahit binibira niya dati ang mga dilawan, eh parang alam na natin ang kulay niyan ngayon. Nagkukunwaring ano yan, pula, pero dilaw rin niya naman deep inside, no? Oh. Kumikita daw yan ng two hundred fifty thousand per live. Sipin mo kung magla-live yan ng apat na beses sa isang araw, di may isang milyon yan. Ibang level, apakayaman talaga. Pero dahil nga extremely wealthy na siya, baka hindi na niya kailangan magpagod, di ba? Mag-live ng katulad ng ginagawa ng iyong Prinsipesa, ngal-ngal kahit madaling araw na. <laughs> Dahil ewan ko kung saan siya kumukuha ng salapi. Oh, hindi daw niya kailangan mag-live, hindi na kailangan mag-vlog, hindi na masyadong active in politics, in, sa pag, nakilala siyang, di ba, political vlogger dahil nga sumakay yan sa popularity ng mga Duterte, di ba? Nagkunwaring D D S yung pala. Mm. Tapos ngayon, dikit na dikit ngayon kay Queen Valentina. So, tamad mag-post, hindi natin alam kung bakit, pero ngayon daw masipag na ulit mag-post. May mga recent post na nga daw yan. And di na, dinidebunk talaga ng mga D D S kung ano ang mga sinasabi ni Taning. Recently kasi na-take down yung page ni Miss Sass, no? Wait, kailan na-take down? Ngayon lang ba itong Ados? Eh, may post si Taning December thirty-one pa lang. Eto, oh, mga ate at kuya. Diba? December thirty-first, bago magbagong taon, may parinig na si Taning. Ano kaya ang ibig sabihin niya? The first high wind that comes along will blow you away and probably you will never know why. Kasabihan daw yan ni Hubert. So nag-search ang iyong Principesa, nag-research tayo. Ano ibig sabihin kaya nun? Ang unang malakas na hangin na darating ay liliparin ka at hindi mo ang hindi mo alam ang dahilan kung bakit. Malalim, 'di ba? Malalim yung kanilang ano, yung figure of speech. Hinanap ko itong si Hubert, ito yung nakita ko. Okay. Alright. Parang ito yung essence nung ano eh, at saka siguro translation ng kasabihan ni Hubert. Hubert, I don't know if I pronounce it correctly though. So, yung kwento niyan ay, yung, yung ito, ito yung buong kasabihan, ano? If you work for a man in heaven's name, work for him. Ganon. If he pays you wages that supply you your bread and butter, work for him. Speak well of him, uh, think well of him, stand by him, and stand by the institution he rep- represents. Ibig sabihin, kung meron kang pinagsisilbihan, magtrabaho ka ng maayos para sa kanya. Magsalita ka ng maganda, isipin mo, di ba? Isipin, isipin mo siya ng mga, sa magagandang bagay na ginagawa, panindigan mo siya, pati yung kanyang kumpanya, parang ganun, ano? Oh. If you must vilify, condemn, eternally disparage, oh, kung, kung, di ba, kung kukondenahin mo, sisiraan mo yung, yung employer mo, resign your position. And then when you are outside, damn to your heart's content. Kapag ka hindi ka na nagtatrabaho doon, sige na, magyaw-yaw ka na, murahin mo na ng todo-todo yung employer mo. Pero habang nagtatrabaho ka doon, di ba, purihin mo, huwag kang traidor. Parang yun ang meaning eh. Mm.
But I pray for you as long as you are a part of an institution or nung kumpanya halimbawa, parte ka pa nun, do not condemn it. Not that you will endure the institution, not that. But when you disparage a concern of which you are part, you disparage yourself. Kapag siniraan mo yung kumpanyang yun, yung boss mo, para mo ring sinisiraan yung sarili mo. So yun yung meaning niya, no? And then yung pinaka-last part nung ganyang, ng ganyang, eto na nga, uh, more than that, you are losing, loosening the tendrils that hold you to the institution. Kapag naninira ka din, nawawalan ka ng kapit. Parang ganun siguro yan. And, oh, ayan. And then, when you are outside, ah, no, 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 not that. And the first, ayun nga, and the first high wind that happens, ayan na, yung naka-highlight ng blue. And the first high wind that happens along will, you will be uprooted. Di ba? Mabubuwal, ma maano ka talaga, maalis ka sa kapit mo, and then liliparin ka in the blizzard's track, and probably you will never know why. So, kung ikaw ay may ginagawang paninira sa, parang ganun yan, di ba? Sa nagpapakain sa'yo, di ba? Yun nga, yung nagsusupply sa'yo ng bread and butter mo or ng hanap buhay mo, yun yung bread and butter. Oh. Kung sinisiraan mo yan, eh, sinisira mo rin yung, yung kumpanya nyo, di ba? Hindi lang yung boss mo. And kapag ka may matinding unos or whatever, ikaw ang unang matatanggal at hindi mo alam kung bakit ka natanggal. Alam mo, may nagchuchu. <laughs> Tama ba? But, <clears throat> ibig sabihin nun, wag, wag mong siraan yung tao na nagpapakain sa'yo. Oo, medyo related sa sinabi ni Taning na ano, do not bite the hands that feed you. Sinabi niya yung kay Sas, di ba? Huwag mong sakmalin yung kamay na nagpapakain sa'yo. Ang sagot nga ni Sas dyan ay, bakit di naman ako pinapakain ah? Kung ano ang sinweldo nila sa akin, binayad nila sa akin, pinagtrabahuhan ko yun. Hindi yun libre. Hindi yun basta ako pinakain ng out of the goodness of their heart. Pinagtrabahuhan ko yun, parang ganun ano. Pero itong, ito siguro nasagot ni, siguro, ah okay ha, nagpapalag-palag ka pa, ganun siguro nasa isip ni Taning. Pero ito, ginamit niya itong post ni ano, itong message or itong quote ni Hubert na, 'di ba? Huwag kang tatraidor sa mga, huwag kang, huwag mo sisiraan ang ibang tao dahil magugulat ka na lang, liliparin ka na lang ng hangin or whatever, magugurgur ka or kakarmahin ka sa ginagawa mong pananaraydor, paninira sa nagpapakain sa'yo, something to that effect. Sabi ni Joie de Vivre, sino yung pinatu or Joey niyo kung tawagin, sino yung pinapatungkulan ni T P about karma? Mukhang si T P na ang may hawak ng karma button ah.
Malamang si Sass ang tinutukoy, no? O, di ba? Tinatraidor mo ngayon si Ma'am Shikels Sass. O, di, nalipad ka, talsik ang iyong Facebook page. <laughs> Facebook account rather. Active na nga naman si Taning kung ano-ano naman sinasabi. Ito, binara ni Sass, mga ate at kuya. Nag-post si, si Taning nito uh, kanina or kahapon na nanonood daw siya ng Gone Girl. Medyo familiar sa akin ang kwento ng Gone Girl. Hindi ko na lang ikikwento lahat kung hindi nyo pa napapanood, okay? Si babae parang nalunod. Ito, tong, tong bidang to, familiar nga na artist, sikat tong artista sa, ano, eh, sa U S. Nalunod, namatay. Pero merong panibagong babae na nabuhay. Ganon. And then parang ano lang, yung pagkamatay niya, parang may claim lang sa insurance, something like that. So, I don't know kung ano yung sistema, nalimutan ko yung tawag dun eh. Pero pag may namatay, mapupunta sa widower, di ba? Siguro sa asawang nasa likod, yung, yung buong yaman, something like that. Or maybe yung kung anong makukuha ng namatay sa government, di ba? Aside from yung kanilang properties, mapapapunta doon sa, sa ano, sa lalaki. Something like that. Pero yung pagkamatay po ng babaeng ito ay hindi natural na nalunod. Parang pinatay siya at nilunod talaga. Magugulat kayo sa twist ng kwentong yan. So parang yung Gone Girl, parang at, si Ben Affleck ba yun? Haba kasi ng book ni Ben Affleck. Ayun pala pangalan, Rosamund Pike. Itong si babae. Ayun, nandun na pala pangalan. Ben Affleck, si ano yan, si uh, asawa ni Jennifer Lopez, right? Na si ano siya, de, yung bulag, bulag na superhero. Nalimutan ko na. <laughs> Oo, basta bulag yon. Uh, judge something, I, I don't know. Basta bulag siya. Maalala ko yun mamaya. Eh, anyway, basta may something, nanonood ng Gone Girl. Ano ibig sabihin dyan? Gone na si Sass? Kaya lang ang kwento, Taning, nakalimutan mo, ang kwento dito, nabuhay, may nabuhay na babae. Nabanhaw ito. So baka i-claim niya yung pera, di ba, na, na nakuha ng asawa niya. Basta nabanhaw ito, magugulat kayo. Kung alam niyo yung kwento nito, i-comment niyo sa comment section. Pero wag niyong i-spoil para sa hindi pa nakakapanood. May isang lumitaw na babae na kiniklaim nga yung yaman and whatnot. Basta yun nare-recall ko eh. So Taning, nabuhay si Sass. Anong Gone Girl ka dyan? Yan nga rin ang kwento. Baka magulat ka, mas malala yung nabuhay. Mas matindi, di ba? Kasi nabanhaw na nga yung page ni Sass ngayon. Oh, anyway, Ah, so, shinare ni Sass itong post ni Taning kasi parang inaalas niya si Sass, di ba? You're, you're gone, girl. Parang gano'n, di ba? Talsik ka na sa banga, tigok ka na. Ah, biglang nakapag-comment si Sass, oh. Binabanatan talaga ni Sass si Taning. Taning! Or tinag pa nga niya, Thinking Pinoy, I prefer the film Saswick or John Wick. Yung John Wick naman ay si, uh, sa Matrix. Nasa Matrix yun eh. Keanu Reeves, di ba? Yung si John Wick, hindi mamatay-matay yun. Ayoko na lang ispoil yung huling film. <laughs> Pero magaling yun siya sa labanan, no? May magaling sa espada, sa barilan. Magaling yun. Ang, ang ganda ng action film na ano na na John Wick. Pero gustong palabasin ni Sass na siya, siya naman yung babaeng John Wick or Sass Wick. Malupit yan kapag sinabi yung tetegihin kita, ay matetegi ka talaga. Ganon. Oh. Warning din yan ni Sass sa'yo, Taning. Huwag kang magkakamali. Isang pagkakamali mo lang. Isang isa na lang, sabi ni Miss Sass. O ano, Taning, mababahag ba ang buntot mo kay Sass? Ayan, nag, si, shinare yung iyong ano, yung iyong medyo pahaging-haging ha. Tapos may mga post ka pa ng pakarma-karma. O, isang isa ka na lang daw. Papalag kaya si Taning kay Sass? Pakicomment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.